Ang pangunahing balita sa English language social media ay ang viral na hashtag na TrumpIsDead, na ilang araw nang umiikot sa X, pinalakas ng mga salitang inalis sa konteksto ni J.D. Vance tungkol sa pagmamana ng kapangyarihan. Mga lumang litrato kung saan makikita ang mga pasa at itong mga walang katapusang eksperto sa lakad ng presidente. Umabot sa ganoong kalaking antas ang isterya na pati ang mga nagsasalita ng Ruso ay nagsimulang magtanong kung nabuhay nga ba si Donald Trump. Ang naging resulta na inaasahan naman ay lumitaw si Donald Trump sa golf at nagpost siya sa social media na Truth Social ng mensahe na maayos ang kanyang pakiramdam. Nagbigay ng komento ang White House na parang ang Pangulo ay nagtatrabaho ayon sa schedule at iba pa. Pero sa likod ng tila karaniwang kwentong ito, may napakahalagang arkitektura ng disimpormasyon. Kaya iminumungkahi kong talakayin natin ang paksang ito ngayon na lantad na at suriin ito sa konteksto ng mga teknolohiya ng disimpormasyon. Dapat isaalang-alang ng mga Ukranyano, lalo na ng mga nagbabasa ng balita, hindi lang tungkol kay Donald Trump. Ako si Alexi Pechii, ika-1 ng Setyembre ngayon. Pag-uusapan natin ito sunod-sunod, pero bago magsimula, mag-subscribe, mag-like, at magkomento sa channel na ito. Agad kong ipapaliwanag kung paano ginagawa ang mga pekeng balita tungkol sa pagkamatay ni Donald Trump. Palaging pareho ang itsura ng mga ito. Sa umpisa, tahimik muna ng mga 2 araw, walang kamera o pahayag, saka nagsisimula ang mga chismis. Pagkatapos, may maglalabas ng lumang bahagi ng panayam kung saan tinatanong si Vice Presidente ng Estados Unidos, J.D. Vance, tungkol sa pagmamana ng posisyon. Sumagot siya, karaniwan naman ang tanong na iyan sa kahit anong White House administration. Sumagot siyang kaya niyang palitan si Donald Trump, kasunod ang ilang putol-putol na video ni Trump. Hindi pantay maglakad, nanginginig ang kamay, at namamaga ang muka. Sinasabayan ito ng mga clip mula sa cartoon na Simpsons at mga lumang meme. Ang tanong na, "Nasaan ang presidente?" ay napalitan ng "Bakit itinatago ang katotohanan?" At habang ako, bilang isang mamamahayag, halimbawa, ay nagsusuri pa ng mga katotohanan, ang mga gumagawa ng pekeng balita ay tapos na sa kanilang marathon. Basta na lang silang umaani ng resulta. Sa dulo, may video ni Trump na go-golf, litrato kasama apo, at tweet na nagsasabing ayos siya. At pagkatapos nito, nahahati ang mga tao sa dalawang grupo. Una, yung nagsasabing, "Ah, sige, buhay pa siya." At yung pangalawa, "Hindi, hindi, hindi, may tinatago pa rin sila sa atin. Paano kung clone lang siya o doble ni Donald Trump?" at iba pa. Itong makina ng disimpormasyon, talagang walang tigil sa pagtatrabaho kahit walang pahinga. Paano nga ba talaga nagsimula ang lahat? Sinabi ni Vance, Vice Presidente ng Estados Unidos, noong Agosto 27 sa panayam ng United States of America Today, na handa siyang maging presidente kung may mangyaring masama sa kasalukuyang lider ng Amerika. Kasabay nito, binigyang diin ni Vance sa panayam na nasa napakagandang kondisyon si Trump Masigla at may napakatibay na kalusugan. CP kay Vance, bagamat may malagim na trahedya, tiwala akong nasa mabuting kalagayan ang presidente ng Amerika, matatapos ang termino at makakagawa ng magaganda para sa sambayanang Amerikano. Napansin agad ng mga eksperto ang pahayag ni Vance tungkol sa pagpapatuloy ng kapangyarihan. Lalong uminit ang usapan dahil sa pahayag ng lumikha ng The Simpsons na si Matt Groening na dalawang beses nahulaan ang posibilidad ng pagkamatay ni Trump sa 2024 at Abril 12, 2025. Ganito, noong Comic-Con sa San Diego noong Hulyo, nagbiro si Groening na magpapatuloy ang serye hanggat may nabubuhay pa. Malinaw na may patama siya kay Donald Trump. Sabi ni Groening, "Magpapatuloy kami, magpapatuloy kami hanggat may hindi pa namamatay. Kapag alam nyo na kung sino ang mamamatay." Sa The Simpsons, magkakaroon ng sayawan sa kalsada at si Pangulong J.D. Vance lang ang magbabawal nito. Dahil dito, umingay ang social media. Biglang sumiklab ang lahat. May ilang mga gumagamit na nagbiro tungkol sa pagkamatay ni Trump. Ang iba naman ay nag-alala sa kanyang kalusugan at may ilan din na hayagang natuwa pa. Kamakailan, nagkaproblema sa kalusugan si Trump. Noong Hulyo, kinumpirma ng White House na may chronic venous insufficiency siya. Eh, normal na lang yan sa mga kaedad niya. Ipinaliwanag ng White House na ang mga pasa sa kamay ni Trump ay sanhi ng iritasyon sa tissue dahil sa madalas na pakikipagkamay at pag-inom ng aspirin. At ang huli raw ay iniinom bilang bahagi ng pag-iwas sa mga sakit sa puso at ugat, na karaniwan din sa mga taong kasing edad ng presidente ng Estados Unidos. Samantala, si Trump ay maayos ang pakiramdam. Kahit hindi siya lumabas mula Agosto 26 noong Agosto 30, ay pumunta ang presidente ng Estados Unidos sa golf na karaniwan niyang ginagawa tuwing weekend. Nagpakita siya at maayos naman ang lahat sa kanyang apo. Pero bakit nga ba mahalaga sa atin ang kasong ito, tayong mga nabubuhay sa usaping Ukranyano? Dahil ang ganitong pekeng bagyo ay malaki ang epekto sa tatlong linya. Ang una ay ang agenda. Habang ang mga editorial ng mga news media ay kumukuha ng mga click sa mga balitang "Patay na si Trump, hindi pa patay," gumagawa ng mga clickbait na headline at pinalalaki ang isyung ito. Napapabayaan na ang ilang mahahalagang bagay tulad ng parusa, negosasyon, tulong militar sa Ukraine at mga desisyon sa budget. Para sa Ukraine, masama ito. Pangalawa, ang mga merkado. Kahit anong pahiwatig ng vacuum ng kapangyarihan sa Estados Unidos, ito ay nagdudulot ng pabago-bagong halaga ng dolyar at mga insurance. Para sa Moscow, ito ang perpektong pagkakataon. Dahil maingay ang impormasyon sa Washington, bakit hindi natin ipagpaliban ang usapan sa mga ayaw natin? Ikatlong linya, negosasyon ito. Ang mga tsismis na ang presidente ay malubhang may sakit o namatay na ang presidente ay hindi kailanman argumento para sa panig na gustong ipagpaliban ang desisyon. Simple lang ang lohika. Bakit magmadali kung bukas ay iba na ang kausap?
Malinaw na ito'y murang manipulasyon na tumatagal lang ng ilang araw. Ngunit naaapektuhan pa rin ang buong agenda. Sabi ng White House, buhay at nagtatrabaho ang Pangulo, tinutupad ang tungkulin. Ang mga opinyon na nakikita ninyo sa social media ay walang anumang batayan sa mga totoong pangyayari. Kahit tama at tuwiran ang pahayag sa panahon ng fake news, kulang ito. Kailangan din ng simpleng litrato. At ibinigay ito ng kampo ni Trump. May golf, kalsada, larawan ng pamilya, at iba pa. Ito ang nagsisilbing panlaban sa mga fake news na ito. Anong aral ang mapupulot natin dito? Ganito na lang, hindi naman tayo mga forensic expert pagdating sa mga screenshot. Kami ay mga mamamahayag at kayo ay mga manonood. Tatlong hakbang lang. Hindi tayo nagre-retweet hanggat walang patunay. Hinihintay ang opisyal na paglabas at iniisip kung sino ang makikinabang sa gulo. Oo, naangkop ito sa lahat, mula White House, Bankova, mamamahayag hanggang karaniwang manonood. Ang pekeng balita tungkol sa pagkamatay ng lider ay nakakasama sa demokrasya ng Amerika at sa digmaan sa Ukraine. At ang mga eskandalosong hashtag na ito ay hindi na babalik. May madali tayong kontrahakbang. Imbes na tumingin sa anino sa mata, lakad o pasa sa kamay, tumingin tayo sa mga desisyon at lagda, lalo na kung tama ang timing ng mga ito. Mas mahalaga ito kaysa freeze frame at senyales din para sa mga mahilig sa operasyong pang-impormasyon. Sa susunod, kailangan nilang gumawa ng mas mahirap kaysa sa simpleng meme tungkol sa pagkamatay ng United States President. Sana naman wala sa mga manonood ko ang naniwala sa teoryang iyon na namatay si Trump. Pero kung meron mang naniwala, sana ay pag-isipan niyo ulit ang pananaw niyo tungkol sa kritikal na pag-iisip. Dito ko na tatapusin. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa ibaba. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at mag-like. Iyon lang po. Ingatan niyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.